Sino raw itong tatlong opisyal ng isang departamento sa Malacañang na bukod sa kanilang kasalukuyang posisyon, may extra job pa ang mga ito bilang espiya at paparazzi ng palasyo? Ayon kay Mang Teban, naispatan ng tatlo habang kinukunan ng litrato ng walang paalam ang dating opisyal ng palasyo na ngayon ay isang private citizen na habang kumakain sa isang resto sa labas ng Malacañang. Take note, palihim at walang paalam ang pagkuha ng tatlo kaya nagbabalak ang ex-official na sampahan ng kaso ang mga ito dahil malinaw na paglabag ito sa kanyang privacy. Kayo, mga kateletabloid, kilala nyo ba sila? Comment down below. Para sa Abante, ako po si Jigo Postolero. Peace out.